Oh, what a beautiful.
Hi guys! Welcome to my vlog. Good morning nga pala sa inyo at samahan niyo na naman ako sa aking mga gawain ngayong umaga. As usual, kagigising ko lang at kitang-kita niyo naman sa aking mukha, medyo oily-oily pa. At bago nga ako magsimula ng aking mga gagawin, syempre kailangan ko munang iset itong ating pagla-live para naman hindi natin namamalayan yung oras, eh tapos na pala. Parang may mga muta ako kaya naman napahilamos lang ako. Pagkatapos nga, eh, nagready na nga rin ako ng mga gagawin ko. At syempre, unang-una na dyan ay yung pagsasaing nga ng kanin. Alam niyo naman, rice is life. Nagpakulo na rin pala ako ng tubig dyan dahil nga lumabas na si Daddy at nagugutom na nga daw, kaya for the taranta na naman tong nanay niyo. Akala ko naman kasi eh, hindi pa siya nagugutom dahil nanonood nga lang siya ng T V sa kwarto. Yun pala paglabas ay nagugutom na. Kukuluan ko na nga rin sana tong iniinom kong guyabano, kaya nga lang magiinit na lang muna ako ng tinapay para nga makakain muna siya. Nilabas ko na rin pala dyan yung mga natira naming ulam kagabi, tapos nga yung binigay nung nag-service na pansit. Pinos ko nga lang yung tinapay dyan sa kawali pagkatapos nga ibinigay ko na sa kanya. Tapos nga meron akong itlog dito na isang piraso at dito ko na nga lang din niluto. In-scramble ko nga lang yan baka sakaling gusto niyang ipalaman sa tinapay. At dito nga sa pinaglutuan ng itlog, dito ko na rin ininit yung mga natira naming ulam. At dahil naman kumulo na tong tubig na to, eh, sinalin ko nga muna dito sa aming thermos. O diba, hindi naman ako masyadong busy niyan. At nung mainit na nga yung mga tira naming ulam, eh, nilagay ko na nga dito sa plato. At dito nga sa same pan, dito ko na nga lang din iinitin itong pansit na binigay sa amin. At dahil nga nakita ko may mga lechon kawali nga na toppings, eh ininit ko nga muna to. Ito pa naman yung masarap dito sa pansit kapag may mga toppings na ganitong lechon kawali. Mukhang mukhang mapaparami yung kain ko ngayong almusal. Pati nga itong pansit eh, hindi ko pa natitikman pero parang ang sarap. Ito pa nga lang na pansit eh, ulam na. Okay na nga yan, tinawag ko na rin sila para nga makakain na kami. Nagpray nga lang dyan si Allen pagkatapos nga ay nagsimula na nga kaming kumain. Kumuha nga muna ako ng kanin dyan pagkatapos nga nakita ko nga kumukulo na yung guyabano kaya nga kumuha muna ako. Dahil hindi yan mawawala sa agahan ko. And syempre, ito nga pansit na ininit natin. Uy, masarap nga siya. Tinanong ko nga si Daddy kung saan nga ito nabili nung nagbigay sa amin. Kaso hindi naman daw niya natanong. Grabe ang sarap talaga nitong pansit, promise mga mi. Kain po pala tayo, sana masarap din ang mga agahan nyo. Inubos ko nga lang muna yung nasa plato ko at syempre hindi ko na nga pinakita sa inyo na kumuha pa ako. Pagkatapos ko nga kumain ng masarap na agahan, eh syempre naghugas naman tayo. Mga nanay na all around dyan, oh hindi rin madali ah, pero okay lang, enjoyin lang natin. Kasama talaga yan sa ating mga gawain. Dahil nga a day in my life itong ating content, eh syempre kailangan nga ipakita natin itong mga ganitong gawain. Mas okay na nga to dahil araw-araw ka rin may ma-upload dahil araw-araw mo nga itong ginagawa sa bahay. At yun lang muna for today's video. See you on my next vlog. Salamat!